Isang araw, pauwi ako galing sa tropa. Saktong-sakto lang dinala kong pera, papunta at pauwi. Alam mo na, mahirap na ang buhay ngayon, kaya pati ako nagtitipid. 30 pesos lang ang dala ko. Nasa kanang bulsa ko ang 20 papel at sa kaliwa naman ang 10 pisong barya. Pumara ako ng jeep, umakyat at umupo. Inabot ko ang 10 piso at sinabing, "Manong, dyan lang sa tabi ah." Nagtanong siya kung estudyante. Sumagot ako ng hindi. Pasuyo lang po ng sukli. Inabot sa akin ng isang babae ang sukli. Grabe, tumaas na pala ang pamasahe. 8 pesos na pala ang minimum fare. 2 pesos ang sukli sa akin. Tatago ko muna, baka magkulang ang pamasahe ko mamaya. Bumaba ako dahil lagpas na pala ako. "Manong para," sabi ko. Dali-dali akong tumawid dahil nakikita ko nang malapit nang mapuno ang jeep na sasakyan ko. Punuan pa naman ang jeep dito at nakakainip pang maghintay. Ibinigay ko kaagad ang 20 pesos sa driver. Sumagot siya ng kulang pa ng dos. Sayang, akala ko may pangyosi pa ako mamaya. Saktong-sakto lang pala talaga ang dala ko. Bakit kaya sa jeep parang madali tayo makatulog? Hindi pa nakakalayo ang jeep at napapapikit na ako. Nasa kalagitnaan na ako ng panaginip ko nung marinig ko ang driver na tinatawag ako. "Pogi, Pogi, hanggang dito na lang ako. Kasi ikaw na lang pasahero ko. Malulugi ako at diyan ka na lang sa kabilang jeep. Dediretso yan hanggang sa inyo." Dali-dali naman ako bumaba at sumakay. At ang jeep na sakay-sakay ko kanina ay dali-daling umalis. Nagtanong ako sa driver ng, "Manong, may binigay bang pamasahe sa inyo yung driver?" Sumagot si Manong nang wala. Patay. Naloko na. Wala na akong pamasahe. Anong gagawin ko? Nahalata ata ng mga kaharap ko na wala akong pamasahe dahil sa mukha ko. Wala na akong magagawa. Kailangan ko nang maging masama. Hindi ko pa ginagawa ang ganitong gawain. At ngayon pa lang, kinakabahan ako, tumutulo ang pawis ko. Tumitingin-tingin ako sa mga pasahero, baka may kakilala ako at kung may nakakilala sa akin. Mukhang wala naman kaya medyo lumakas ang loob ko. Malapit na ako sa babaan. Konti na lang. At sumigaw ako ng, "Manong, para!" Sabay takbo! Takbo! Takbo na mabilis! Hindi ako lumilingon sa takbo. Takbo ako ng takbo. Parang wala nang babalikan. Nakapasok ko sa eskinita.
Hingal na hingal ako. Grabe, ngayon ko lang ito ginawa. Okay pala. Okay pala ang pakiramdam. Minsan lang ako naging masama. Bukas, gagawin ko ulit. Mag 1, 2, 3 ulit ako. <laughs>